So ayun mga katotski, bali aalis na tayo. Bali antay ko lang yung aking ibang kasama.
Bye!
Bye-bye!
Siya na magpaalam muna kay Lola mo.
Paalam muna doon kay lola nyo.
Ying, tara na, Ying.
Hello. Nanay! Alis na kami. Wala ka pa balon? <laughs> Nanay.
Ano na?
Hindi, may ara na.
Akin na yung binigay sa'yo, pabaon pa sa kanya.
Nasaan na yun sila? Nasaan na yung mga bata? Bye-bye! Alis na kami.
Bye-bye! Happy trip!
Alis na kami. Bye-bye. Ate! Ate Isabel! Bye-bye na. Yung pamangkis mo na, baby. Bye-bye.
Bye-bye po.
Nay, malakad na kami, Nay. Oo. Tara. Oh, tara na. Oh. Oh.
Oy, sabi ko, bakit wala na akong pera? Wala pala akong pera. Sabi ko, lumipad lahat. Yung pala, wala akong pera.
No.
29 lang pala. <laughs> Akala ko 400. Sam, bye-bye, Sam.
Tara na. Bye-bye na, bye-bye. So ayun mga katotski, bali kami ay lalarga na.
Si Kula?
Lalarga na muna kami kasi medyo ano na, medyo hapon na. Yung aking mga kasamahan. Bali mag-aabang kami ng ano rito ng bus na papuntang Baclaran.
Ito na lang?
Doon oh. Doon tayo. Sunod na lang tayo na bus sasakay. Saan?
May ngalan ng titik.
Oo.
Mga Japan yan. Japan, Korea.
Oo.
So, dahil ang sabi ng gobyerno, kinakailangan magbuo ng co-op, ito po sila. Ito po yung Transport and Service Cooperative. Na sumusunod lang din po naman sa gobyerno.
Oo naman, oo naman. Sumusunod lang. Anyway, kung kailan matatapos itong problema, tagal na rin itong problema na ito.
Ayun nga ho, yung isang gulong ho, minsan apat ang nakatusok, minsan tatlo ho ang nakatusok. Oho.
Kahit malayo ngayon. Dito tayo ngayon sa ano, sa Ninoy Aquino International Airport. Alright. Tara, let's go.
Talaga. Doon tayo doon. Ayos.
Anak, maluwag ba yung bag mo?
Hindi na. Yung sa akin.
Ting, ting. Oh, diyan. Diyan, oh. Ayan, wala pang, hindi pa napupuno ng pasahero. Ayan, yung ating mga kasama ngayon dito. Oh.
And pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. This aircraft is equipped with emergency exit signs found in the cabin. The location of the nearest exit may be behind you. Each cabin door is equipped with a slide raft. In any eventuality, guests must leave their bags and immediately proceed. Seatbelts securely. Keep window shades open and tray tables stowed. Voice communication with the use of mobile phones is prohibited.
So ayan, mga ka-Totski, bali bababa na tayo ngayon dito sa airport, sa Mactan Airport. Ayan.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Mactan Cebu International Airport. Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintayin matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong kagamitan. Nais rin naming ipaalam sa inyo na ang paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na pinagbabawal. Maraming salamat po.
Yung bag.
Ang bag mo nasa ano?
Yung doon pa yung sa kabila.
Ano mo naman dala?
Yan, bali bababa na tayo dito, mga ka-Totski. Dito sa Mactan Airport. Ating kasama, oh.
Haggard na.
Haggard na, haggard na kami. Yan, dito na tayo ngayon sa Cebu. So, ayun mga ka-Totski, bali kami na lang natira dito ng ano, pasahero sa bus, oh. Ayan. Ang aking mag-ina, oh. Bagsak. Kami na lang natira dito sa bus na yan. Alas 12 na. Bale, alas 6 kami umalis sa Maynila.